Epektibo na simula ngayong buwan ang panibagong dagdag singil sa kuryente ng Meralco. Kung magkano, alamin sa Frontline Report ni Laila Pangilinan.
Kasabay ng pagtaas ng temperatura ngayong tag-init, ang pagtaas din ng konsumo at demand sa kuryente. Kaya ang Meralco nag-abiso sa kanilang mga customer na tataas ng seventy-two centavos kada kilowatt hour ang singil sa kuryente ngayong Abril. Ibig sabihin, kung kumukonsumo kayo sa bahay ng two hundred hanggang five hundred kilowatt hour kada buwan, maglalaro sa one hundred forty-four pesos hanggang three hundred sixty pesos ang madaragdag sa inyong electric bill. Paliwanag ng Meralco, pangunahing dahilan ng dagdag singil ang pagtaas ng generation charge.
Uh, dahilan ng uh, pagtaas ng kabuuang singil ngayong buwan ay ang uh, pagtaas mula sa Wholesale Electricity Spot Market or W E S M. Uh, tumaas ng three pesos and forty-two centavos per kilowatt hour.
Bukod sa generation charge, tumaas din ang transmission charges. Kaya ayon sa Meralco, mas malaki pa sana sa seventy-two centavos ang dagdag singil ngayong buwan kung hindi ipinag-utos ng Energy Regulatory Commission na i-refund ng Meralco ang sobra nitong nasingil sa nakalipas na halos dalawang taon. Tansya ng Meralco, mararanasan ang peak demand ng kuryente sa Mayo kung kailan kasagsagan ng tag-init. Lalo't mas marami ang gumagamit ng appliances tulad ng electric fan at aircon. Dahil sa inaasahang dagdag na gastusin, masama ang loob ng tinderang si Charis, lalo raw mababawasan ang kita sa kanyang tindahan.
Mababawasan yung halimbawa kung may ipon, ganun. Tapos mapupunta lang po sa kuryente.
Payo naman ng Meralco, gumamit na lang ng appliances na matipid sa kuryente. Maaari rin daw bisitahin ang kanilang website para sa kanilang energy calculator at mga tipid tips. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.